Sa Game one ng Finals ngayong taon mga idol, naglag lamang ng twenty-three minutes si Chet Holmgren at si Isaiah Hartenstein naman ay seventeen minutes lang. Isang medyo nakagugulat na decision tong ginawa ni Coach Daigneault kasi babad talaga tong dalawa sa kanilang playoff rotation. Si Chet, twenty-nine point five minutes a game ang average sa playoffs bago ang finals, habang si Hartenstein naman ay twenty-three point nine minutes a game. So parehas sila na mas kakaunti ang mga minutong nilaro sa Game one kung ikukumpara mo sa usual nilang average sa buong playoffs. Kaya tignan natin ang naging laro nila dito sa Game one mga idol, kung tama lang ba ang ginawa ni Coach. Sa simula pa lang po ng laro ay inilagay na si Chet sa pick and roll defense at kita nating nag-drop cover siya rito. Medyo malayo ang salubong niya kay Nembhard nung dumaan siya sa pick. Usually, ayos lang to nung kalaban ang Timberwolves at si Rudy Gobert lang ang big ng kalaban. Pero ngayon kasi, Myles Turner na to na pumupukol talaga sa labas if kaya niya. Stretch big man talaga to. Kaya medyo hirap siyang mag-recover sa tao niya at nag-pop to sa tres. Hirap niyan mga idol na nagkakaroon siya ng distansya doon sa tao niya. Lalo pa at ngayong playoffs, forty point three percent from the outside itong si Myles Turner. Up talaga sa malaking kontrata ngayong summer yan at magiging free agent na siya. Hindi pumasok to pero nakita nyo naman po yung konsepto. Nahanapan ng Pacers ng butas ng depensa ni Chet at nakagawa sila ng good look. Pero sa opensa may ganong epekto din naman si Chet at nagkakaroon din po ng distance tong si Turner sa kanya kapag pick play. At may shooting din naman siya from the outside. Kaya nga medyo katakataka na hindi siya babad as usual kasi mukha namang nakakasabay siya at inatake nga niya yung close out dito ni Turner. At babawi rin syempre si Turner, parehas po silang mga big man na hindi naman bruiser na type. Yung parang slim build pero may shooting nga sa labas. Itong si Chet nga lang eh mas may mga wing player skills kesa kay Turner. Tapos si Turner ay more of a pick and pop face-up type na build na parang less dominant at mahinang version nila LaMarcus Aldridge pero mas malakas sa depensa. Nakascore naman din si Turner kontra kay Chet mga idol via this pull-up fading J. Mukha naman din kayang bumantay ni Chet ng mga faster na big man tulad nito ni Toppin mga idolo. Hindi lang niya napigilan ng inside pass papunta kay Turner no, pero nakasabay din siya sa drive. May help defense din at nakapag-switch siya ng maayos. Sa clip po na ito, maayos ang pagkakadepensa niya kaya mapapaisip ka na lang din kung okay si fan ka kung bakit hindi siya binababad gaano. Pero ito yung nakita natin. Nabubutasan talaga sila sa pick and roll action kasi antimanong gagawin ni Chet ay to protect the rim kaya sumabay muli siya rito sa nagda-drive na guard tapos umiikot pa siya mag-isa dyan for some reason. Kaya naiiwan at nagkaka-good look po yung big man ng kalaban. Hindi naman din to pasok ulit pero you can't risk na iwanan yung ganyan kasi natira talaga yan from the outside. Tsaka hindi po naging successful masyado si Chet na umiscore dito kay Turner mga idol sa game na ito. Sa buong laro, six minutes and fifty-six seconds pong binantayan ni Turner tong si Chet. At one out of seven lang po from the field si Chet when defended by Turner. Kaya yung length o haba din po ni Turner ay nakaapekto dyan sa performance si Chet. Kaya lost ka na nga ng kaunti sa depensa, tapos hindi ka pa makascore sa tao mo, edi pa uupuin ka talaga. Dito kay Hartenstein naman, parang may something na plano sila dito about sa pag-contest sa bigs ng Pacers eh. Kasi dito pa lang po ay tumuturo na si Hartenstein na malilibre si Toppin. So mainaasahan siya na sasalo sa tao niya if ever. Kasi siya, Mag-help na dito sa kanan. E pinasa nga doon kay Toppin kasi libre siya. Then wala naman ding sumulo na ibang player ng O K C. Kaya nagtataka si Hartenstein dito at sila ni Williams ay parang nag-discuss pa pagkatapos. Miscommunication sa kanilang parte. Natural lang din kasi sa mga big man na ganyang sila ang magpapatrol sa painted area. And siguro yan din po ang turo ng coaching staff sa kanila na as much as possible ay near the rim kayo para mapigilan yung kalaban na basta na lang makapag-layup, matatakot sila sa laki nyo. Kaya rin hindi sila gaanong nagiging on time kapag panahon na para mag-contest sa labas. Good D pa nga rin to para sa akin pero nakashoot pa rin ang Pacers. Kaya nga po rito, tumesting na ng small ball lineup ang O K C kung saan sina Dort at J-Dub ang center at power forward mo. Micro lineup talaga ito. Pero kung usapang perimeter defense ay top tier ang pinakita nila sa pagkakataon na ito. Sa side pick and roll play nitong Pacers, walang switching na nangyari pero wala rin pong nalibre kasi maliliksi nga sila. Ipinasa kay Siakam at andyan na nga rin kagad yung defender sa tapat. Good contest pa po ito mula kay J-Dub. Kaya yan din po probably ang dahilan kung bakit hindi nababad ang Twin Towers gaano ng O K C. Yes, plus naman din na may mga malalaki sila pero bilang coach ay kailangan niyang balansehin din yung mga bagay-bagay. Like ano ba yung priority ngayon? Perimeter defense ba o rim protection? Or pwedeng pagsabayin yun? Nag-decide po si Coach Daigneault na mas paigtingin ang perimeter din nila gawa ng mahuhusay na defenders naman din ang mga wings and guards nila. At bilang perimeter-oriented team nga rin naman yung Pacers, eh kailangan nilang makasabay. Kaya sa mga idol natin dyan, agree ba kayo sa ginawang desisyon ng O K C na ito? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.